Hello guys! Ah, bali kararating lang po namin dito sa aming munting bahay. <laughs> Ayan po. Bali, ang tagal po namin nakasakay doon sa ano, turbina, kaya inabot na po kami ng gabi.
Anong oras kayo nakasakay ng barko?
Ano, two thirty? two forty-five umalis. Ang tagal nga umalis.
two thirty ng hapon?
Oo, nakalagay doon ano, nakalagay doon alas dos sa Montenegro.
Nakita mo nga yung Pinoy yung nga ni Pinoy.
Alas dos yung naka-display doon sa window nila.
Filipino time.
Tapos umalis two forty-five. Ayun. Kaya ang tagal namin nakarating.
Anong oras kayo umalis sa Laguna?
ten thirty yata o eleven. Ay, ang tagal namin dun sa turbina. Ano.
Lakas kaya ng ulan dito kanina.
Mm. Bali, <laughs> ito po yung problema dito sa bahay namin. <laughs> May mga tumutulo po, kaya may mga timba po. <laughs> Bali, <laughs> ito po yung may inihanda po yung friend ko. Ayan po, ang daming mangga. Tapos ito pa po, ito po pwede na talagang kainin. Ang daming mangga. Ito po, masarap po itong isawsaw sa ano, sa bagoong ba, sa ano, alamang, ano, ge.
Hmm.
Ayan naman po, tulog ng tulog, kaya nataba. <laughs> Joke lang.
Kawawa.
<laughs> Ay, wow! Ang daming saging!
Sandok na, mainom akong gamot.
Ha?
Sandok na, mainom akong gamot.
Mamaya, nag-video pa ako eh.
Mamaya na yan. Ngayon na yan.
<laughs> Ay, meron pa pong pakwan.
May hinog na, may hinog.
Ay, ano ba gayon?
Pinya.
Meron pa pong pinya. Ayan. Tapos ito po yung bike ko na pinauwi dito. Para po may nagagamit kami dito. Hello, ang dami pong saging. Oh, nakakatuwa naman. Tapos, ayun po yung ano, oh, ano pang tawag dyan, yung saging po na saba.
May hinog na yan.
Tagal ko naman din ako.
Ang haba po niya. Wow. Ang dami natin kakainin. Yan na lang pagkain natin araw-araw. Masustansya yan.
Hindi ako mapayag.
Ayaw mo? Di wag. <laughs>
Hindi bagay, babae yan.
Ay anak, mag-ano na kayo? Magsandok na dali.
Anong brown na?
Kakain na tayo. Kain po tayo, guys. Ito po ang aming hapunan. Sarap naman ito. Isda. Bilis mo naman kumain. Ang bihira.
Bakit?
Ngayon pa nga lang ako kumakain.
Ano pong tawag dyan? Ba't may nasa loob?
Kain po tayo, guys.
Pahingi nga po ako unti lang. Titikman ko lang.
Mm.
Relleno.
Mm, Mangga.
Hmm?
Mangga, mangga, mangga.